Hello guys, ayan. Sorry na hindi ako ano, nakaano na sa Y T. Ayan, umulan na naman. Nag-ano ako guys ng ka, ano, kamuting kahoy. Sa amin, tawag sa Bisaya, kalibre, tawag namin. Ayan. Hmm. Yung kalibre. Nagbunot ako isang puno. Ay, hindi ako, yung kapatid ko. Sabi niya, try natin yung ano, yung kamuting kahoy, bunutan natin. Diyan lang sa gilid ng ano, tinanom niya. Kaya ayan, makakain na ako. Makakain na kami ng ano, magkano yung kilo ng kamuting kahoy? Ang hirap kaya. So yan, ayan, umulan na! Lakas ng ulan! So ito guys, makita ko sa inyo. So ito, ito yung ano, tinanim namin. Tapos gataan ko ito, no? Di ba, libre na? Libre na tayo ng kamuting kahoy. At saka fresh na fresh. Galing sa gilid. Ayan, ulan na guys. Oh. Ulan na. Ayan na yung tubig. Ayan, oh. Takbo ako kasi ano. Uy! <laughs> Yan yung pusa, oh. Lakas ng ulan. Bigla talagang uulan. Biglang maano siya. Aaraw. Pagtapa, tapos biglang ano siya, ulan. Bigla talaga. So mag ano ako guys, mag sombrero ako kasi may gagawin ako. Ah, yung yung kamuting kahoy, lutuin ko yun ng gata. So, mayroon naman akong niyog. Mayroon naman akong asukal. So, lutuin natin. Magtiyaga ako na mag ano ng ng niyog. So, see you later. Oh, ang init. So, yan guys, nag-ano na ako ng niyog. <laughs> Hindi na ako naka-vlog. Nagkayod na ako ng niyog. Kasi ano natin ito sa kamuting kahoy. So, ayan na guys. Lutuin na natin. Anuhin muna natin ng tubig. Ayan siya. May ano siya, oh. Okay lang yan. Ayan. Ayun. Gusto ko kasi dito magluto sa labas. Na-enjoy ako. Enjoy ako magluto dito sa labas. Yan, oh. Para tipid-tipid tayo sa gas.
Yun. Abangan natin ang next. <laughs> Next step. So, mag-ano na ako ng niyog. O, gatain ko na yung ano. Mag-ano na ako maggata. Kasi pag maano yon, para hindi siya masyado madurog yung kamuting kahoy. Anuhin ko muna, boiled konti sa ano, tapos ilagay ang gata. So, maggata na ako ngayon. Okay? See you later. So, yan guys. At mayroon ako dito puso ng saging. Ayan. Laga ako yung puso ng saging. Laga ko muna tapos anuhan ko ng gata. So, yun yung kainin ko ngayon, lunch. So, yun, yun, yun. See you later. So, kumukulo-kulo na guys. Ayan. Parang nag-ano na. Uy, parang masarap ito. Ayan. Anuhin natin yan. Hmm. Diyan ko lang binunot. Ayan, diyan. So, yan. Maliliit yung puno. Ayan, diyan ko binunot yung. Ayan pa, oh. Ayan. Maliliit yung ano niya. So, yan. Diyan ko binunot. Isang ano lang, isang puno lang yung binunot ko dito sa gilid. Ayan, oh. So, yun. Marami pa tayong bubunutin, marami pa tayong makain dyan. So, diba? At yung ano, puno niya ay inano ko muna doon nilagay kasi itanim ko na naman uli. Mayroon akong doon tinanim doon. Mga buhay na siya, buhay na, may mga dahon na. Yung parang hindi mo inasahan, itanim mo lang, tapos hindi mo iisipin. At saka ilang ano, buwan, ayan, maka, ano ka na, makakain ka na. So, yun. So, anuhin ko na ito. So, see you later. Yan guys, nilagay ko na yung gata. Paanuhin natin yan muna. Pakuluin, tapos lagyan natin ng sugar. So, yun, lagyan natin ng sugar. Mamaya, brown sugar yung ano ko ilagay ko. Pag kumulo yun, lagyan natin ng brown sugar. So, ayan na guys, may sugar na yan siya. Palutuin pa natin. Yun. So, diba? May nakain na ako na tanim galing garden.
Ayun lang guys yung vlog natin ngayon. Ang oras ay magtanghali na. Ano ngayon? January fourteen. So, umaraw na naman. So kanina malakas na yung ulan. Umaraw na naman siya. Ganyan ang weather dito sa amin. Umaraw tapos biglang mag ano yung ulan. So, ganyan. Di, hindi mo maasahan na magsampay ka dito sa labas, mainuhin ka kasi nakakapagod pag ano. So ngayon at ako'y kain na, nilaga ko na nga yung puso ng saging, yun na ang kainin ko, yung lagyan ko konting gata kasi may lumpang natira. Yun, yun yung lunch na. Yun yung lunch ko ngayon. At saka may ano tayo, panghimagas, <laughs> kamuting kahoy, panghimagas daw. So yun, ang tuwa-tuwa talaga, nakakatuwa kasi hindi mo isahan na ang liliit ng ano niya, yung puno niya, tapos ang laman niya ay malaki pala. Mayroon laman pala na makain ka din. So yun. Yun lang ang buhay. So kanina, ang lungkot ko kanina talaga. Nang dumating dito yung kapatid ko, sabi niya kasi may inano ko, sana yung ladder ko kasi hiniraman niya. Sabi ko, ibalik mo na yung ladder kasi gagamitin ko. Kanina, hinatid niya dito yung uh, kapatid kong lalaki na minsan di, uh, dito natutulog siya paggabi. Pagkatapos noon, hinatid niya, tapos sabi niya, anuhan, i-try natin mag-ano tayo ng ano, yung yung kamutong kahoy. Sa totoo lang, siya talaga yung nag-ano diyan, nagtanim. Siya ang nagtanim. So, hindi nga namin iniisip yon last year pa yun. Na ano, kasi ang akala ko walang laman yan. Kasi ang liliit, ganyan lang yung ano niya, yung puno niya, yung ano niya, este, este ba yun? Yung ganyan. So, ngayon, sabi niya, siya nga yung nagbunot. Sabi ko, sige na nga, oo, ang laki. Sabi niya, di, lumabas ako. Sabi ko, ay, oo nga. Ko, sige, ito na lang. Sabi niya, ano, oh, ano, dagdagan pa natin. Sabi ko, wag na. Ito na lang muna ang isa. <laughs> Parang na ano ko, di pa nakakatuwa na hindi mo inasahan na ang ganyan lang yung tubo niya pero mayroon palang laman makakain ka. So, yun lang guys yung vlog ko ngayon. So, sana andyan kayo lagi. <laughs> So, ano ko, minsan na ano ako sa, yung minsan malungkot ako kaya, yun, kanina parang na, nawala yung ano ko kasi yung dibdib ko lagi na mayroon ano, yung mayroon yung kaba-kaba, yung parang, ano ba yun, yung hindi ko maintindihan. So, minsan nag-ikot-ikot ako dito, ano. So, yun lang guys yung ano ko ngayon, vlogs. At, at ako'y, anuhin ko na yung puso ng saging at ako'y kakain na. So, bye-bye! And thank you so much everyone. See you again. This is Mariner Channel. Thank you so much.